Good morning po mga idol. Ah, dito po tayo sa probinsya namin mga idol. Ah, ito yung kanti to, ang sobrang sobrang sarap langhapin ng hangin dito mga idol kasi daming mga puno, daming mga kahoy. Good morning idol. Naglalakad po ako idol kasi yung bahay namin is malayo pa dito sa kalsada mga idol. Kaya naglalakad ako patungo sa amin dahil mga eight A M uh, duty na po ako mga idol. Ito mga idol, sobrang sarap langhapin mga kahoy dito mga idol. Ang yung hangin, sobrang napaka fresh air. So people, maputik talaga ang daan naman dito mga idol patungo sa amin. Ito, sobrang putik mga idol. Daan patungong sa amin, lahat tayo'y mayroong pagkakaiba. Sobrang kakaiba talaga ang nakatira sa probinsya mga idol. Sa syudad, daming usok ng mga sasakyan. Dito sa amin, oh, puro may mga puno. Thank you for watching mga idol.